Sa South Cotabato pa rin, tatlo ang arestado kabilang ng dalawang wanted person sa magkahiwalay na operasyon ng otoridad sa Koronadal City, Tupi at Banga. Ang blotter sa report. Bandang alauna ng hapon, matagumpay na naipatupad ng mga tauhan ng Tupi Municipal Police Station ang isang warrant of arrest sa Barangay Polonuling, Tupi, na nagresulta sa pagkakaaresto ng sospek na si alias Ronel, isang pribadong empleyado, dahil sa kasong theft sa ilalim ng Article 308 ng Revised Penal Code. Ang sospek ay kasalukuyang nasa kustodiya ng Tupi MPS para sa kaukulang disposisyon. Sa parehong araw, bandang alas 12 ng tanghali, isa pang warrant of arrest ang naipatupad sa Barangay Reyes, Banga, na nagresulta sa pagkakaaresto ni alias Josefina, may asawa at residente ng Barangay New Iloilo, Tantangan dahil sa kasong simple slander. Samantala, isinagawa rin ang isang buy-bust operation sa Barangay GPS, Koronadal City, kung saan naaresto ang sospek na kinilala sa alias na Marines at Bulag, 35 years old, walang trabaho at residente ng nasabing lugar, matapos bentahan ng hinihinalang shabu ang isang poster buyer. Narecover sa operasyon ng iligal na droga at inihahanda na ang mga kasong paglabag sa Sections 5 at 11, Article 2 ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang sospek ay kasalukuyang nasa kustodiya ng Koronadal City Police Station.